Happy birthday to you. God bless you. Blow, blow, blow.
Uy, napalo, napalo, napalo.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ana, Jude, paduol, Jude. Ay, taligsik? Kay si Uncle Buldo. Naraon, taligsik man. Mo ba'y pagsugod? Hapit na, paingon na daw to. Agulat pa siya driver no, iyang anak. Narito. Kol. <laughs> Hapon. Kaila pa kanako?
Karon lang bago.
Ah, <laughs> ikaw kaila pa kanako sa karon lang bago lang. <laughs>
Para mag mag-pray na dun sa ano, sa taon. Seventy-two. Going younger.
Di kabalo eh. Kabalo. Oh, diyan, diyan. Di buntinga na. Para slide.
Dito sa tubangan eh. Tapal sa tungod sa ah, sa
Dayon mo.
Dali, dayon, dayon. Kinay buntis.
Buntis.
Dali na.
Anong year?
Saksak.
From ano yan, Andy? Para sa <coughs> sa or sa order.
Mga igsoon, atong sentro atong kasing-kasing una-una sa atong buhi nga Dios. O akong gihangyo ang atong mga igsuonan, atong ipataas ilihan sa ato ang atong igsuon nga selebrar sa iyang seventy-two birthday. No, sige, dili daw, dili ang daw isulti. Ah, dili isulti. Pero sa blessing nga tagaan kag ingon ana pag-edad. Yeah. Mag-abot na gani imong edad na seventy, another bonus na na, no? So we pray, i-extend ninyo inyong mga kamot sa celebrant. Ang gihangyo akong mga igsuonan. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, salamat ning matahom nga kagabhion, O God. Salamat nga niya kani kini among igsuon nga layo pa gani pan Lord. Anad aduna gyud siya desire nga makigtigom-tigom, tapok-tapok sa mga kaparentihan, sa mga kasilinganan, and this is a blessing to us, Lord God. And we pray for Sister Nini na you will continue to be a good shepherd. Kaya I know nga gigamit jud pud ka sa Ginoo nga magtabang sa uban. So salamat kaayo sa imong kasing-kasing nga kasing-kasing nga matabangon ug labaw sa tanan ang gugma nimo sa imong mga kaigsuonan ug imong pamilya. Lord, we pray for Sister Nini nga ikaw magabless sa iya. More, more, more years to come sa iyang kinabuhi uban sa iyang tibuok pamilya, sa iyang mga anak. And Lord, thank you kaayo so, so much for this blessing nga makauban kami sa iyang birthday nga malipayon diin ang imong presensya amo gayong makita, amo gayong eksperyensya kung how good you are, O God. How good you are, Lord Jesus. So, salamat kaayo sa iyang kinabuhi. Thank you so much. More years to come, more, more birthdays to come. And thank you kaayo ni sa imong pagka pag-imbitar kanamo. Thank you kaayo for this day. And uh, all the great praises, honor belongs only to the, to the Lord. In Jesus' name we pray. Amen. And um, mag, uh, mag, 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 kanta ta sa happy birthday.
Ah,
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy Happy birthday to you.
God bless you.
Blow, blow, blow.
Uy, napalo, napalo, napalo.
Hey, hey. Palakpakan. Atong tagaan ang palakpak sa iyang birthday karon. It's a blessing, no? Another
Shout out po sa tanan. Happy birthday, Tita Emmy. Stay healthy, more blessings.
Kaya, kaya. Busog yan. Picture, nag-video ko. <laughs>
Birthday, Emmy!
Dali, di. Say mo, kaon kag baboy? Wala man mi baboy diri. <laughs> Ay, mo na to kaon. Jay, jay, jay. Tama na, oy. Nag-implant na ko, oy.
Kinain ba?
Na? Matay na ta na. <laughs> Asa mo to kong anak? Ngit, ngit. Oh, akong anak nawala.